So yun, no? Kamusta mga Tukling? Ah, lamig. Mag-isa lang pala ako dito sa bahay ko. Andito ako ngayon sa Korea mga Tukling, ano? Trabaho muna. <laughs> So, eto, medyo naboboring kaya ano, gumawa ako ng video na to. Alam mo yon na kapag mag-isa ka lang pala, marami kang maiisip o kung ano-ano mga bagay na mga gusto mo pala, yung ganon. May isa akong naisip na bagay na gusto kong gawin. Siyempre, nag-vlog-vlog tayo, ano? Gusto ko rin sana ma-experience yung ano, maimbitahan sa mga event o kaya mga gathering-gathering para mag-talk, yung ganon. Yung magsasalita ka sa harap ng maraming tao, isi-share mo yung mga experience mo sa buhay, paano mo nakamit yung ganito, yung ganyan, di ba? <laughs> Yung ganon. Kapag yung mga ibang sikat na, nag-share sila ng mga experience. <sighs> Sana, ano, sana mangyari din yan sa atin, ano, yung maimbitahan tayo sa ganon. Ang sarap siguro, ano, no, o nakakakaba magsalita sa harap ng maraming tao. Yung isi-share mo yung mga experience mo sa buhay, paano mo na, bago mo narating yung ganito, yung ganyan, 'di ba? Parang ano rin yun, nakakaiyak, kaya, <laughs> 'di ba? Tapos, gusto ko rin yun, gusto kong i-share yung ano ko, yung experience ko na mahirap lang din kami dati, mahirap lang din ako, lumaki ako sa farm. At nag-aalaga din ako ng ano, may alaga akong baboy. <laughs> Alam mo yun, di ba? Parang, kasi, pag nasi-share mo yung mga ganon, na experience mo na nakakaiyak, galing ka pala sa ganito. Tapos marinig ng mga kabataan, yung mga bago pa lang, di ba? Magiging inspirasyon para sa kanila, di ba? Malay mo, yung isang kabataan na nakakarinig nung sinishare mong experience, eh, maging mayor balang araw. <laughs> At <laughs> So, ayun na nga at 'di ba? <laughs> Malay mo maging mayor yung yun nga, yung isang makadinig ng ano mo, ng experience mo sa hirap ng buhay mo dati, 'di ba? Tapos narating mo yung ganito, ganyan. Ang sarap, 'di ba, no, mga ganon. Tapos paulit-ulit mong sasabihin na lumaki ka sa farm. <laughs> Tag <laughs> <laughs> Yun na nga. So, ayun lang. <laughs> Update lang sa inyo mga Tukling, ano, andito tayo ngayon sa Korea. So, sana makapag-vlog pa ako dito ng mas marami pa, ano. Mai-share ko sa inyo yung kung ano yung mga ginagawa ko dito sa Korea, kung ano yung trabaho ko. At sana makapag-ikot-ikot tayo dito, makapaggala-gala para maiikot ko kayo dito sa ano, sa Korea mga Tukling, ano. Kahit man lang sa video eh ma-experience nyo at makita <laughs> nyo kung ano ang meron dito. Pero parang ano lang din naman, parang Mindoro lang din. Pero malamig. <laughs> Malamig sa labas. So, ayun. At hanggang dito na lang muna. At may gusto lang akong i-shoutout. Shoutout nga pala kay Victoriano Ronald, kay Alvin Garces Bautista. Boss, ano, kape na! <laughs> At kay Mark Christian Merano Solina, shoutout sa inyo. Yung mga nagpapa-shoutout, nag-comment yan dun sa mga ano natin, upload, mga reels. So, ayun. Hanggang dito na lang muna. Bye mga Tukling, ano. At sa lahat ng gustong magpa-shoutout, comment lang kayo. Sana magtuloy-tuloy ulit tayo. <laughs> Let's go. Alam mo yun, yung pag-uwi ko ng Pilipinas ay gusto ko yung medyo sikat ka na, yung gano'n, yung TUKLING TV, TUKLING TV. <laughs> Putang ina. Yan, yung gano'n. Tapos, yun. Malay mo naman, di ba? Suportahan nyo ako mga Tukling, ano? At kung anong mararating natin, eh, magkakaroon din kayo. So, ayan, let's go! Bye mga Tukling!